Paalala sa lahat, huwag basta nagtitiwala sa mga alok na tila sobrang ganda para maging totoo.
Ayusin mo na yung pantalon mo.
Kas kasama po yung sa baba po.
Di ba gusto mo mag-artista? Tanggalin mo yung pantalon mo.
Ano ginagawa mo? Bastos ka!
Wawa! Akala mo ikaw lang pinakamaganda sa buong mundo?
Ito na yun. Sa wakas, may audition na para sa akin.
Ah, state your name.
Hi, my name is Ethan Rojas.
State your age.
I am twenty-two years old.
Sige nga, Ethan. Harap ka sa kaliwa. Okay, next. Kanan. Harap ko ulit sa camera. Ah, ganito kasi, Ethan. Ah. Um, sa extra kasi, fifty thousand. Tapos, pag supporting, one hundred thousand. Ang lead role naman, depende naman syempre sa project. So, sige. Tanggal ka ng ibabaw mo.
Iba, ibabaw po, Direk.
Oo, tanggal ka ng ibabaw mo. Alis, alisin mo yung t-shirt mo. Ayos ba, sir? Ah, ah, okay, okay. Sige. Alisin mo na yung pantalon mo.
Kas kasama po yung sa baba po.
Oh. Di ba gusto mo mag-artista? Tanggalin mo yung pantalon mo. Ayaw mo ba hubad din yung baba mo?
Sige po, Direk.
Oh. Ayan. Sige. Punta ka sa wardrobe. Tapos maghanap ka ng mga iba't ibang kulay ng boxer doon. Tapos pili ka ng maayos-ayos. Tapos balik ka dito.
Sige po.
Ano, sir? Ayos ba?
Oo, quiet potential siya. Pero, saan mo pala nakita tong lalaking to?
Kaya naman, sir, wala naman kayo tiwala sa akin eh. Maganda yung talent na yun, wala yung kalam-alam dito sa industriya na yun. Kaya sigurado ako, madali natin mauuto yan.
Sige. Siguraduhin mo na hindi mo ako mabibigo this time, ha. Nakailang endorse ka na sa akin.
Sir naman, wala mo kayo tiwala sa akin. Yehey!
Sige na, tayo na siya.
Bago ka lang? Akala ko noon, malaya ako makakapili ng kinabukasan ko. Pero ngayon, parang wala na tayong daan palabas.
May mini-record akong usapan sa kanila. Kung makakalabas tayo, may ebidensya tayo laban sa kanila.
Tagal ko nang gustong makalaya dito. Pero, paano?
Yan! Gusto ko yan! Perfect! <laughs> Yehey! Love it!
Hindi mo ako nabigo this time.
Anong ginagawa mo? Bastos ka!
Wawa! Akala mo ikaw lang pinakamaganda sa buong mundo?
Ayoko na! Ayoko nang gawin to! Hindi mo ako pag-aari!
Oh! Ano ba yun? Wala akong binibigay script ah!
Bakit tumakbo yung dalawang yun?
Ah! Ano kasi sir eh? Ah!
Rick, ayun ang sinasabi ko sa'yo eh. Habulin mo!
Sige sir. Ah.
Ayan. Investor ko.
Magandang araw mga kababayan! Isang sindikatong matagal nang nanloloko ng mga talent ang sa wakas ay nahuli na ng otoridad. Ayon sa otoridad, marami pang posibleng nabiktima ang grupong ito. Kaya naman patuloy nilang hinihikayat ang publiko na maging maingat at agad na mag-report kung may kahina-hinalang alok sa kanila. Isa na namang matagumpay para sa ating kapulisan. Paalala sa lahat, huwag basta nagtitiwala sa mga alok na tila sobrang ganda para maging totoo. Para sa balitang laging tama, ako po si Susan Martinez.
Excited na akong makita kang umacting, Ethan. Ibang-iba ka na ngayon. May lalim na.
Bago ka lang? Akala ko noon, malaya ako makakapili kung anong kinabukasan ko. Pero ngayon, parang wala nang daan palabas.
May nirecord ako usapan kanina. Kung makakalabas tayo, may ebidensya tayo palabas. Ay, sorry, direct mali. May ebidensya tayo laban sa kanila.
Sige. Huwag kang ano, medyo takot ka.
Anong ginagawa mo? Bastos ka!
Wow ah! Akala mo ikaw lang maganda sa buong mundo?
Mangangang. Alam mo, ayoko na dito. Hindi ko na kaya mga ginagawa natin dito.
Mali, mali naman yung lines mo!
Wow ha?
Wow ah! Akala mo ikaw lang pinakamaganda sa buong mundo?
Ah. Mukhang mundo.
Mali. Kasi, ba't mo ko dinadala dun eh?
Okay. Okay, ready? In three, two, one, ay, action!
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasi saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.